Magandang umaga, mga kalods. So ito na naman po si Boy Gala Juan. So narito naman tayo sa bagong bagong episode. So paki-like na lang pala po sa mga video ko para sa more update and subscribe. Maraming salamat po. So ito naman po ako sa may bago tayong episode at may matutulungan na naman po tayo. So yan, sa aking paglalakbay, so may napansin po ako na dalawang bata at lumapit at nangailangan ng kunting tulong. So walang masama at bigyan natin kung anong meron, basta importante nasa puso. So maabot natin makakaya. So okay, tara, let's go. Puntahan natin doon sila. Okay guys, so puntahan natin, tara, let's go. Oh, kumusta? Oh, ano yan? Oh, yan. May patingin ako, pabasa ako. Ayusin yung mukha para maraming, tawag to, maraming tutulong sa atin. Oh. Ano yan, diyan ka lang. Baba. Baba mo yan. Yan. Baba mo yan, yan, yan. Sige, yan. Taas mo, diyan ka lang. Yan. So, be, patingin. Di, ayusin.
Gusto mo kasi, Lid, parang bigyan.
Ayusin nga. Oh, di ba nanghingi kayo ng tulong? O sige, bibigyan kita. Oh, yan. Dapat pag nanghihingi kayo, so hindi kayo mahihiya. Sige na, akin na. May tutulong yan sa atin. Okay, go. Ayusin mo, ayusin mo. Ayan, yan, tayo, ayusin mo. Ayan. Ayan, mga kaibigan, so okay na rin.
Yan bibigyan mo sa kanya.
Oo, basta. May ibibigay po ako sa iyo at maraming magbibigay sa atin ng tulong kasi kagaya nyo. So ganito, wala ba kayong pasok?
Wala.
Oh, bakit?
Hindi kami nag-aaral.
Ay, hindi kayo nag-aaral.
Hindi na pumapasok. Stop.
Bakit? Ba't hindi na kayo nag-aaral? Ha? Bakit? Nasaan ba si nanay nyo? Ha? Nasaan si nanay nyo? O, ayusin mo. Ano na? Bakit? So, iikot-ikot lang kayo? Oh. Huwag kayo, ano, sa mga sasakyan, ha? Baka masagasaan kayo. So, saan gagamitin yung pera?
Pambili ng pagkain.
Ah, ayusin mo yung ano. Yan.
Sige, hayaan mo. May awa ang Panginoon, ha? Gagabayan kayo. O, siguro na yung pabili nyo pagkain, ha? Ayusin nyo.
Ito kasi.
O, yan.
Ano yan?
Nasaan ba si nanay?
Tayo magulang natin.
Nasaan si nanay mo?
Nag-aano ng baby.
Ha?
Nag-aalaga.
Ah. Basta ayusin mo yung pag ano, ha. Ingat lang kayo sa mga sasakyan, no? So mga kalods, tingnan mo yung area niya. So wala na doon silang pasok. Ayan. Yan. Yan. Dito lang kayo umiikot-ikot sa area na to? Dito lang kayo umiikot-ikot?
Minsan gabi.
Ayusin mo yung ano. Yan. Minsan,
Gabi, ano, dito din kami
huwag kayo magagala sa ano, ha. Yung sa mga ano, baka masagasaan kayo, ha. Pagkatapos nito, pag nakarami kayo, uuwi na ba kayo? Ha? So yun pala mga ka-idol. So hingi lang sila ng kunting tulong para daw sa kanilang magulang. Ayun, yung pera gagamitin nila pambili daw ng bigas at saka pagkain, no.
Pagkain po. Bigas.
Sana itong mga bata na ito ay hindi habang buhay sila na magiging manghingi at manlilimos. Sana balang araw, sunod namin pagkikita at tawag nito, hindi na magiging ganito. Sana pagpatuloy kanilang pag-aaral. So, yun lang hangad ko sa kanila at maipapayo. So, oh, ha? Saan pa kayo pupunta? Pauwi na kayo? Saan banda? Ah, taga saan kayo? Pinar? Sa Pinar? Saan yung Pinar? Malayo? Mm. O pagkatapos yan, uwi na kayo, ha? Tanghali na, ha? Anong pangalan natin, ano kaibigan? Ang pangalan natin?
Khalid.
Khalid, ikaw?
Chad.
Chad, Chad. Ingat ha. Kayo, ano ha, sa mga sasakyan ha.
Ano pangalan mo ya?
Ah, Rudy.
Rudy.
Ingat kayo ha. So, yun lang mga kaibigan. So, hanggang dito na lang po ako sa episode na ito. Sana kahit papaano at kunting tulong sa kanila. Oh, siya, oh. Pagpasensya mo na yung kaya ko. Ito lang ang kaya ko, ha. Oh, ingat kayo, ha.
Oh, sige na. Ingat kayo ha. Chad. So, yung siguro yung mga naipon nyo, ibili nyo ng pagkain ha.
Guys, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, likes.
Thank you. Okay.
Sabi ko, kuya.
Oh, see you. So, yun lang mga kalods. So, hanggang sa muli, dito na lang po ako. And thank you and God bless po. Please more and subscribe and paki-like na lang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you and goodbye. Ingat kayo. God bless. Sana gabayan sila ni Lord at iligtas sila sa kapahamakan. Yun lang. Thank you po.